Ang sus. Sige po.
Yung bang pa, yung bang pagkain yun din?
Sige, bossing.
Ha?
Yung pagkain yun din?
Yun din po.
Oh, yun din. Hindi,
Thank you lang sila.
Ah?
marami dyan.
Thank you po sa Coke, sa Cola, tsaka sa Eat Bulaga.
Ano ba yan? Kakainin ba niya?
Maraming maraming salamat po.
Oo.
Thank you rin po.
Okay, thank you. Congratulations.
Congratulations. Marami sila.
Wow, with an S.
Marami sila, bossing.
<laughs>
Okay. Oh, bubunot ako.
Sige, bossing.
Eto na.
Uy, birthday ni Romel Chika.
Sino Chika? Birthday? May
Oo, oo.
Teka muna.
birthday pala siya.
Oh, oh sige, happy birthday.
Lilipas din yan. Lilipas din niya, Mel.
Oh.
Kung masyado iniisip.
Eto muna ang aking emotional dancer.
Uy, meron!
Okay.
Ayan ha, tingnan nyo ha. Ayan ha, full of emotions. Ayun oh. Emotion na emote. Emote na emote. Lukot na lukot yung mukha.
Ano kaya yung, ano kaya yung masayang-masayang emotion naman? <laughs>
At uh, inabot ko sa aking staff. Big staff.
Si Alan Kay ba yan?
Ayun na. Denial na.
Ayan na.
Huh?
Yung nga pala mga ano, kukuha ng ticket sa concert, nasa linggo pa yun, pero Sabado yung <laughs> concert.
Oo nga. Linggo yung pan run eh.
Oh,
But you can get your ticket at the
Sabado yung concert eh.
kamali ako.
cigarette vendor, okay?
Ayan, nagre-ring na.
Oy, nag...
Naku, excited yung mga...
Re-rehearse kayo ha.
Opo, bossing.
Alam niyo na ba yung mga kantahin?
Di pa, bossing eh.
Ito, tuwan-tuwa na ito. Oh, manonood ng concert ito, Sabado. Hello?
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 Parang galit pa.
Hello?
Ano?
Hello?
Sino ka?
Hello?
Oh.
Hello, Kuya Nyer. Hello?
Ano? Ha?
Hello?
Sino to?
Bahay natin.
Sino to? Sino to?
Hello?
Hello? Sino ka?
Hello?
Ka? Sino?
Ako po yan.
Ha? Oh.
Hello?
Hello?
Oh.
Hello?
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 Oh.
Oh.
Hello?
Parang naha, nahawa na doon sa alaga niya.
Ano?
Tahol na tahol.
Ano? Ano gusto mo?
Bossing, easy, easy.
Ano? Gusto mo magkita tayo sa labas?
Yun na. Bossing, bossing, bossing. Di na lang marinig.
Hindi.
Di ba, sigurado ka bang, di ba parang tumatahol, tumatahol yung kausap mo?
Nagpapaliwanag lang. Hello?
Hello?
Pwede mo ba kausap si Roger?
Ah.
Roger?
Hello? Hello?
Ikaw ba si Roger?
Ah, ako si Roger!
Hello, hello, Roger. Roger Tempor.
Apa, boss?
Roger, come in. Roger, Roger. Tempor.
Ano yun?
Ingay ng mga kasama eh.
Di kaya good body ka, ka, ka pangalan yan?
Oo, oh, oh, hindi lang ha. Ikaw ba si Roger? Okay.
Oo daw.
Ang address mo ba ay number thirty-three, Champaka? Paborito ni parin Joey yan, yung Champaka.
Oy! Nagkaroon ako ng syota. Pangalan, Champaka. Baka hindi nyo alam.
Oo.
Talaga?
Oh.
Ano yung tsura?
Ah, maganda.
Anong nickname?
Paka. Paka.
Hello?
Wala, iniwalayan ko na eh. Nalaman ko Paka talaga. <laughs> Paka talaga nickname niya.
Ah.
Paka?
<laughs>
Ah, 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 ah,
Hello, Roger? Roger, Roger, Roger. Oh, oh, sige. Pupunta ka na ng Sugod Bahay Gang, ha?
Number...
Okay.
What's your tempo?
Number thirty-three, Champaka.
Champaka! Okay.
ah.
Huwag ka naglilinis ng ilong, hoy.
Roger.
Hindi. Ito mo, hello ko tulong.
<laughs> Okay, ang daming tao dito sa Barangay Tanza, Navotas.
Ang init ng mic.
Oo. Wala, dead ma sa kanila yung init, no? <laughs>
thirty-three, Champaka.
thirty-three, Champaka.
thirty-three.
Ano ba yung mga pangalan ng kalsada niyan? Wala ba diyang Katuray?
Hindi po, tatanong po namin. Ano pa po ibang pangalan? Pare, ano pa ibang pangalan ng kalye rito? Champaka, ano pa iba?
Ano pa?
Adelpa. Adelpa. Adelpa, ano pa?
Adel pa, ano pa? May, mayroon ba makahiya? Mga ganon. Wala.
Wala. Champaka lang talaga.
Champaka, naligaw, naligaw yung Champaka dyan.
Oo nga.
Okay.
Kala ko mga bulaklak lang.
Roger Cayapas.
Ba, pare.
Pangalan.
Ang, tang, ang laki ng gate, ah.
Ano yan?
Eto bahay.
Yan yun?
Dito si Roger.
Yan ba yung number thirty-three?
Roger, Roger.
Aba, mukhang mayaman to, ah.
Oo, laki-laki ng ano, ah.
Bossing, parang resort.
Oo, ang taas ng gate, oh.
Parang resort to.
May kaya.
May nakita ko malaking kabote.
Oo.
Ha?
Ito na si Roger.
Wala si Roger, eh.
Pakibaba, Roger.
Dali lang po, Roger.
Oh, Roger, eh, baba mo na yan.
Ito, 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 Roger, si Bossing, kausapin mo.
Hello?
Lobos!
Oh, Roger.
Oh, galit talaga eh.
Ah, si Roger po.
Oh, hindi ka naman galit.
Hindi po.
Hindi, ako
<laughs>
Natuwa lang po ako.
galit eh.
Natutuwa lang pala eh.
Ah, tutuwa ka lang.
Natuwa. Opo.
Oh, pare, diyan ka ba nakatira?
Dito po.
Parang mayaman ka, mayaman ka.
Wala, hindi po. Mahirap lang.
Eh, parang, parang resort po itong pag-aari niyo po.
Hindi, nagtatanong na, laki kasi ng gate ninyo. Yan ba yung gate ng bahay nyo?
Ha?
Yan yung gate ng bahay ninyo?
Eh, swimming pool po to, boss.
Ha?
Swimming pool.
Swimming pool.
May swimming pool ka?
Hindi, sa amo ko.
Ah.
Sa
Ah, sa amo mo.
Ah, bali, tawan lang po ako.
Oh, sige, pwede bang masilip yung uh, bahay nyo?
Ah, dito sa loob ng swimming pool po eh.
Oo nga.
Oo.
sa loob ng swimming pool?
Pwede ba mag-swimming yung uh, mga kasama ko dyan? Si Jose at si Wally.
Pwede. Pwede.
Ha?
Pwede po.
Tama-tama, mainit eh. May pang-swimming ba kayong dalawa?
Meron.
Meron.
Okay, go, go, go.
Sige, sige.
Sige, sige. Congratulations, ha?
Thank you po.
Roger, pwede kaming
Thank you.
Eh, palagi ko.
pumasok dyan.
May dala ba kayong skimpy?
Meron, bossing.
Oh, meron.
Okay, good.
O sige, pasok. Makita natin yung...
Pasok kami, pasok. Halika, Jer.
Sigurado kami tubig yung swimming pool.
Eh, yun ang check natin, Tito Sen.
Ay.
Ayan, oh. Ayun, may aso.
<laughs> Nakatali. Uh.
<laughs> Nakatali.
Kawawa naman.
Yan na yan.
May aso, nakatali.
Meron, meron pa sa taas.
Aba, parang may resort dyan.
Resort nga, bossing.
Resort ba yan?
Ganda.
Ayan, oh, pangalan, oh.
Diyan siya nagtatrabaho.
Ano pangalan?
Ayan, oh. Angel Ann.
Wonderful.
Wonderful.
Angel Ann's Wonderpool.
Tonight.
Bakit wonderful?
Roger, bakit wonder?
Wonderful tonight.
Uh, pool. Wonder tapos pool, bossing.
Oo, ang galing ha.
Oh.
Ayan, oh, maganda, oh.
Ganda.
May tubig.
Late in the evening.
Meron, may, may tubig, oh.
Aba, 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 kumakaway pa. Wow.
Maganda, maganda yung tubig, oh.
Tulak.
Ay!
<laughs>
Ma ay, ay, Jose.
Bo.
Huwag ka magbiro ng ganyan. May mga nakakabit na kuryente kay Wally.
<laughs> Ma, macha,
Okay lang dito, Sen, di ba? Battery lang yun.
Ano?
ma, macha-charge ako
Murder yan, murder.
Ay.
dito.
Ayan, dito tayo. Dito tayo sa likod ng uh, pool nyo.
Sino ba yung dalawang yan?
Mag-asawa po kayo.
Hindi ako pamangkin.
Mak <laughs> Makadikit ka, kala ko asawa ka na.
Pamangkin?
Sino yan?
Marami akong kakilalang maraming pamangkin <laughs> kasama.
Tiyahin.
Sino yan? Sino yung babae?
Tiyahin po, tiyahin kayo.
Magkasama kami sa ano dito magtrabaho.
Mag-ano po kayo?
Pamangkin ho. Ma.
Pamangkin, sinong pamangkin? Ito pamangkin mo o pamangkin kanya?
Oo.
Ang nanay niya, tsaka ang tatay mo, magkapatid.
Hindi naman ho. Ma- malayo na ho.
Ano?
<laughs>
Pamangkin, pamangkinan nga.
Yeah.
Teka, teka, linawin natin yan.
Sandali, sandali.
Hindi ko gusto. Hindi ko gusto yung hawakan na yan eh.
Sandali.
<laughs>
Paano kayong naging magpamangkin?
Linawin natin.
Paano mo siya naging tiyahin at paano siya naging pamangkin?
Eh, ma- malayo na ho kami mag ano.
Mala...
Ba't pala yung hawak? Ano ba yung... Oh.
Ha?
Kasamahan ko lang sa trabaho. Kasamahan ko lang.
Ah, kasamahan. Pero, pero hindi mo pamangkin.
Mabait naman to si Wally.
Brad, ito, dito. Pakiano yung tubig, ayun oh. Magganon ka ng mga lumot.
Sige, kausapin. Ay! Ano ba, Jose? Huwag, huwag naman.
Huwag ka magmumura.
Sarap yan.
Bawal magmas. Ako, maliligo ako rito eh.
Sarap yan, Brad.
Mababasa yung shoes ko. Favorite ko pa naman.
Yan.
Tatalunin ko na to.
Ma mamaya na, Jose, pagka ano na, patapos na.
Ayan, da ay, alika pamangkin.
Pamangkin, eh.
Pamangkin, alika.
Ikaw naman, hindi naman pala ka pamangkin.
Da dahil kasama mo si Chahin na malayo at ta apat lang ata tayo rito, buti pa mag-celebrate na tayo.
Kasamahan lang pala eh. Tama, tama.
Ha? Meron regalo sa inyo.
Ang Coca-Cola.
Ha? Amo, mamaya natin tawagin si Amo, ha?
Si- sila lang ba tao dyan?
Po?
Sila lang ba tao?
Sila lang daw.
Silang dalawa lang?
Sila, ilan ba kayo nagtatrabaho rito?
Bali, ano kami rito?
Apat ho kami.
Apat.
Puro pamangkin mo lahat yun.
Hindi na. Hindi ho.
<laughs>
O siya lang talaga pamangkin mo? Ah.
Eh.
Si Jahe, kumak...
May asawa ba yung si Roger?
Sir, may asawa ka ba?
Roger, may asawa ka ba?
Meron po.
Asan?
Nasaan?
Nasa bahay.
Nasa bahay.
Ah. Saan bahay mo?
Sa bayan po.
Ah, sa bayan lang. Okay, sa bayan lang.
Ikaw ba, may, ano pong pangalan mo?
Divina.
Divina, may asawa ka rin?
Meron ho.
Nasaan?
Nasa Bataan ho.
Ah.
Ayun.
Eto na, may surpresa sa inyo. Ang Sugod Bahay Gang. Sugod Gang! Pasok!
No, kakain tayo, ha?
Kagaya nung pina- kanina namin pinagsalu-saluhan doon, yun din ang kakain natin ngayon.
Aray ko.
Aba, may pizza.
Pizza, chicken lollipop at uh, carbonara fettuccine.
At malamig na malamig na
Wow.
Coca-Cola!
Coca-Cola! Ayan.
At bukod dyan sa mga pagkain, meron din kayong five thousand pesos cash mula sa Coca-Cola. one, two, three, four, five thousand.
Ayan.
Maraming salamat po. Thank you, thank you very much.
Thank you very much. Okay. Thank you, thank you very much. Dire-diretso na natin to, Roger, ha? Meron pa rin kami pasalubong sa'yo galing sa Pure Gold!
Pure Gold! Roger, sa Pure Gold, extra ang tipid, extra ang savings, kaya siguradong panalo ka sa savings. Meron mga groceries yan. Maraming groceries, dalawang sakong bigas. Ayan. At, et, os, o, si, Jose!
Papunta yata sa Pure Gold, Jose.
Oo.
Hindi na sa'yo yung ano eh.
Ang dami Pure Gold na malapit dyan, Brad.
Opo, may nadaanan nga kami kanina.
Nasa,
Oo, Pure Gold Monumento, Pure Gold Tayuman, Pure Gold Extra sa Malabon.
Pure Gold tayo man. Okay.
Kahit ano doon, ano yung ini-inspection mo dyan?
Tubig.
Ha?
Tubig.
Yung tubig daw.
Yung tubig?
Eh, meron ding tubig dyan?
Yan, oh, lakas, oh.
Oh yeah, may isda nga eh, oh.
Oo.
<laughs> Roger, eto pa ang five thousand
Hmm.
Galing ah.
from Pure Gold. Magagamit mo yan dun sa Pure Gold Tayuman. Saan ba malap saan pa malapit? Pure Gold Monumento.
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 Ha? Diyan, dun mo yan mga gagamit.
Tapos sa Malabon,
Sa Malabon
Sa
extra, Pure
extra.
mesang andaan.
Gold Extra.
Pagdamos sa andaan,
Okay, marami.
Bossing, maraming maraming salamat po sa Pure Gold.
meron din.
Okay.
Ano ba trabaho ni Roger dyan?
Roger, ay, dito.
Bukod sa nagbabantay.
Roger, eh, ikaw ang caretaker dito sa resort na ito.
Ah.
Ano pa ang ibang extra mo? Ang trabaho mo pang iba?
Ano lang po ako? Lifeguard.
La life.
Lifeguard.
Lifeguard ka.
Aba, testingin nga natin.
Ah, kailangan matesting yan.
Ibig sabihin, marunong ka lumangoy. Dali.
Magaling ka lumangoy.
O, kunwari may nalulunod.
Roger, may nalulunod, Roger.
Palagay mo may nalulunod. Kaya niya yan?
Ayan. Hindi, nakaganyan ka pa.
Oo.
Tanggalin natin susi.
Hindi, lo, kunwari may nalulunod na kalbo.
Tanggalin natin susi mo. Ayan, kunwari.
Ah. Yan, yan, yan.
Jose.
Kailangan nandun yung kalbo.
Nalulunod na kalbo.
Oo.
Oo.
Jose.
Alisin mo na yung mga ano mo dyan.
Jose.
Po.
Alisin mo yung, alisin mo yung mga kuryente nakakabit kay Wally.
Bari mo na yung sapatos. Hindi, okay lang yun.
Hindi, dinikit ko nga. Dito, Sen.
Mas mabuti nga,
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ito, ito na may, ito na may paglilingkod bayan.
mabawas tayo sa ano.
Oo.
Dahil malapit na ang summer, magsiswimming ang mga tao.
Ah. Oo.
Anong gagawin nyo kung sakaling may malunod? Ano mga...
Yan.
Oo, ayan na.
Oba!
Ah!
Walang, hindi na pala
Ayan, nalulunod.
Nalulunod!
Oh.
kailangan, hindi pala.
Roger, may nalulunod!
Pare,
Oh, eto na, eto na.
Nalulunod, kalbo, Roger!
mouth to mouth pare.
Nalulunod!
Huwag mo kakalimutan yung mouth to mouth.
Oo, oh, siyempre.
Ayun na, oh.
Ayan, oh.
Nalulunod! Roger!
Sige.
Hinimatay na ata! Roger!
Paano?
Roger, nalulunod!
Oh, anong gagawin?
Ma
Anong gagawin mo?
Dali, Roger!
maraming nainom. Maraming nainom.
Tayo na marami na inom! Roger, lagay mo dito yung nalulunod, Roger!
<laughs> Kuryente yan, Roy.
Oh, oh.
Eh, ganyan mo bubuhatin, hindi ah.
Oh, marami na inom, marami na inom.
Yan. Oh, wala. Roger, ah, marami na inom.
Oh, yan, yan.
Ah, yan.
Na ano?
Ah, paano, paano yan? Yan.
Ano tawag doon? Nawala ng malay.
Nawala na malay. Higa mo, Roger. Higa, kailangan diretso.
Higa mo, higa.
Kailangan nakadiretso yan.
Hindi, meron dyan, mouth-to-mouth
Ay, yan, yan.
Yan.
resuscitation.
Yan.
Mouth to mouth recitation.
Oh, mouth to mouth, Roger. Mouth to mouth.
Mouth to mouth.
Mouth to mouth.
Roger, di makahinga.
Ba't kumikisay? Kumikisay?
<laughs> Roger, na, namatay na asta, nangingisay, Roger.
Nabuhay.
Roger, dali, higa uli.
Effective.
Higa, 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 Roger. Higa. Ayan.
Yan. Oh, teka.
Kailangan ang ano dyan, diretso yan. Nakadiretso ulo.
Ayan.
Yan.
Ah.
Yan, nakaganyan.
Oo. Ayan.
Binubugahan lang yan.
Tapos, tatakpan mo yung ilong. Di ba? Tapos, ibubuka mo to.
Oo.
Ayan. O, ngayon, go, mouth to mouth. Wala pa. Sige, Roger, subukan mo. Nakanganga yan. Nakapikit yan. Siyempre, eh, patay yan eh.
<laughs> Wala sila.
Sarap po. Sarap ba?
Hindi, hindi. Talagang lifesaver to, bossing.
Bakit?
Oo.
Bakit?
Kasi yung hawak niya talaga nandito na. <laughs> Nakakakiliti.
Siyempre.
Ah, talagang ex...
Siyempre, pag nalulunod ka, hindi ka na ma...
Wala na ako ibibigay sa kanyang pera.
Hindi mo na mararamdaman.
Basa na.
Professional yan.
Problema ngayon, nabasa yung pera ibibigay mo.
Naku, lagot ka. Yung pera, nabasa.
Basa. Basa na.
O, paano yan? Roger, paano yan? Basa yung pera niya.
Text-text na lang.
Ay, basta, basta, ano, meron.
Basa. Basta meron. Sige.
Ba? Ano na, asa yung pera?
Apahingi ng pangdinig.
Asa yung pera, Wally?
Eh, yung kinukuha, yung pandinig.
Ayun. Buti na lang.
Paano ko bibilangin to?
Na, nabasa akin na nga.
Ah, bigay mo
Tikit na.
Ikaw kasi, akin na, ako na.
na kay Ese. At least presko ka, oh. Sarap, di ba?
<laughs>
Pagka basa pala yung ano, mukha mo, Wally.
Oh.
Pagka basa, basa, tingnan mo. Parang nakakahawig mo na si Pugo.
<laughs>
Oo, oh,
Eto, Roger, Roger, alam mo, natutuwa kami.
Uy, gwapo yun, ha?
Magaling ka talagang lumangoy. Oo, kayang-kaya mo. Ayan. <laughs> Ayan yung kalaban ni Bugs Bunny.
Elmer Fudd.
It's rubber time. It's rubber time. <laughs> Tumalon. Toing, toing. <laughs> Roger, magkano kinikita mo rito?
Maliit lang po.
Magkano?
Gaano kaliit po ito?
Kasi late ni Wally, gano?
Maliit lang pambili bigas.
Pambiling bigas. O pagkano, magkano, magkano yung pambiling bigas na yun?
Kano yung maliit?
Bale, ano po, eight thousand sa buwan.
eight thousand.
Ba, maliit pa yun?
Ang dami ng bigas nun.
Ang daming bigas nun, ah.
Mag-ulam naman kayo, mag-ulam kayo, ha?
Oh, puro, puro bigas na.
Puro bigas ang binibili.
Huwag puro bigas, ha? eight thousand ang kinikita mo buwan-buwan.
Ilan anak?
Ilan ang anak mo?
Isa lang po.
Isa lang. Nag-aaral na.
Opo.
Ilang taon na ang anak?
Sampo.
Ten. Ten years old.
Ah, nag-aaral na. Nag-iisa lang yun. Tapos si misis nagtatrabaho ba?
Nagtatrabaho po sa palengke.
Saan? Magkano naman kinikita ni misis sa palengke?
one fifty lang isang araw.
one fifty isang araw. Tapos
Magkano yun pare?
Sagot na namin yung sweldo mo, yung uh, sa loob ng dalawang buwan.
Magkano yun?
Ha, Roger? Well, magaling kang lumangoy, na-save mo yung si Kalbo. Mawawalan ako ng kapartner, buti na, na naligtas mo, ha?
Thank you, ah!
Oo.
Uy!
<laughs> Eto na, Roger, meron kang sixteen thousand pesos!
Uy. Thousand pesos! One! Oh!
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen thousand, Roger.
Maraming po salamat sa Eat Bulaga po.
Roger, matagal ka na nagtatrabaho rito.
Matagal na po.
Mga ilang taon na?
Mga ten years na.
Three years.
Ten years!
Ten years. No, matagal-tagal na rin, no? Roger, eto, ah, tanong lang, ha. Eto, kaya mo languyin mga ilang minuto?
Hindi, isang pag-ano na lang.
Isang pag ganun lang. Kung sakasakaling tatalunin mo si Wally, Roger, ha? Sandali lang.
Ang maganda yan.
Sandali, magpapadu
Teka.
Karera, karera.
magpapadulas pa ata. Eh.
Ano to?
Karera.
Tuwan-tuwa, ngayon lang nakakita na swimming pool yan.
Aba, aba, may slide ba dyan?
Aba.
Oh, may slide din, mag-slide, oh. Go!
Aba, una ulo.
Mainit yan. <laughs> Mainit yan.
Asa na?
<laughs> Mainit. <laughs> Mainit yan.
Mainit.
<laughs>
Paupo, paupo.
Mainit, walang tubig. Walang tubig.
Kaya mo yan, Brad. Sacrifice. <laughs>
Dapat binabasa muna yun, ah.
Oo, kailangan nga, bossing, may tubig <laughs> na dumadaloy dun eh.
Oh, karera.
Marunong ba lumangoy yan?
Marunong ka ba lumangoy, Wally? Freestyle, freestyle. Wow.
Ba.
Oh, ba, oo.
Ha?
Oh, Breaststroke, breaststroke.
Ha? Breaststroke, breaststroke, breaststroke. <laughs> Ito pinakama, pinakamadali, sabi ni Bossing, butterfly.
Butterfly, butterfly.
Butterfly, pinakamadali. Pag ganon. Dito ka harap, doon ka muna. Butterfly. Yan, yan. <laughs> Hindi sirena naman yan eh. Butterfly. Ang ginagawa mo, pawi ka naman yun. Yan.
Yan, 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 yan.
Yan.
Oh, para si...
Dito harap, dito harap. Ready, set, go.
Ano yun?
Butterfly, go. Butterfly. Butterfly. Ready, go. Yan.
Ba. Ba. Yung nalulunod, nalulunod.
Naka. <laughs> Eto na. Eh, Wally, halika dito. Isang bagsak lang, ha. Isang bagsak.
Yan.
Pag tinalo mo, Roger, si Wally, eto, lahat ng hawak ko, Roger, ha. Para ano na rin sa'yo, magaling ka kasi lumangoy. Talunin mo na. Walang tumatalo rito, eh. Halika dito. Panig ka.
Saan sila magsisimula?
Dito, Tito Sen.
Diyan.
Ha?
Hanggang doon sa dulo.
Hanggang doon sa dulo. Freestyle lang.
Eh, kailangan bigyan niya ng partida si Wally.
Mauna ka na, Wally.
Mauna si Wally, ha?
Ayan na, mag-uhubad na. Ang laki kaya ng katawan nito.
Oo naman. Nakakita ko na katawan niya.
Ha?
Oo, ang laki, oh.
Yung short, yung short. <laughs> Ubari mo na eh. <laughs> <laughs> Oy, mamaya na yan.
Naka-extra.
Dito muna yung karera nyo muna.
Hindi, dyan dyan mag-umpisa.
Ano yan, ano yan, ano yan?
May tubig na yung ano, may tubig na yung slide. Okay, ready? Jer, ha? Teka muna. Wally, mauna ka na, ha? Maunahin ko na si Wally, ha? Noong uh, dalawang dipa, ha? Ready? Wally, yung pang, pang swimmer talaga, swimmer.
Okay.
Yan, ganyan. Roger, ha? Ready, ready. Pag go ko, Wally, mauna ka na. Ready? Set!
Go, Wally! Go, Wally! Wa, sinisid lang, oh.
Uy! Ba, sisid, oh. Sisid ang, sisid ang ginawa, oh.
Sisid lang ang ginawa ni Roger, oh.
Parang isda, oh.
Parang pauwi ka, no? Ayan, oh. Asan na si Wally?
Andito pa rin. Kung saan bumagsak, doon lang siya.
Sinipa mo, eh. Nahilo yata, eh.
Ang, ang baga.
Ayun na. Mouth to mouth. Mouth to mouth ulit.
Lakda.
Pumlakda.
Ang pula ng, ang pula ng dibdib.
Pumlakda.
<laughs>
Pumlakda. Salbahe ka, eh. Oh, slide ulit. May tubig na.
Oh, may slide na pare.
Dali, dali. May slide na.
Sige na, huwag ka na magtampo.
Pag, pagod, pagod.
May slide na. Dali na, baby.
Ha?
Roger.
Pagod. Ah, may slide na, may slide.
Roger, dahil nanalo ka, ang galing mo.
Tira pa rin si Gago, oh.
Eto na, dadagdag ko na lahat ng hawak ko.
Yan.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen thousand, Roger, para sa ito.
Ayan na, bumabalik na.
Si Wally, titira na naman.
Maraming salamat po.
Sandali lang. Sandali.
Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga.
Tuwan-tuwa ako. Ngayon lang ata nakakita ng swimming pool to.
Sandali lang, hindi ganyan. Umayos ka kasi.
Ayos.
Papahinga.
Kaway-kaway ka pa.
Papahinga. Ano?
Okay, ready? Pada, padapa uli.
Pataba. <laughs>
Padapa. Ready? Get set. Go!
Ayan na. Padaba pa yan. <laughs> Hindi sumut eh. Hindi sumut eh.
That's all.
<laughs> Ang galing mo, Brad. Ang galing mo, Bossing.
Jose, ba't di ka na lang kumuha ng uh, kutsilyo? Saksakin mo na lang yung kasama mo.
<laughs>
Mas madali.
Pinatatagal mo pa. Aba, nagpo-floating, oh.
Oh, aba, marunong pala yan ah.
Wow, wow. Wow, yun nakaganon lang yung paa. Nakadiretso lang yung paa. Nakadiretso lang. Hindi gumagalaw yung paa. <laughs> Hindi gumagalaw yung paa. Diretso lang.
Wali. Ay, hindi.
<laughs> Dami na inom. <laughs>
<laughs> Eh, mukhang malinis naman yung...
Hindi, malinis, bossing.
Mm.
Malinis yung, yung tubig nila. Liga, liga. Ilang, ilang beses mo na, ilang beses ka nagklo-chlorine dito?
Malinis yan.
Sa isang araw,
Hindi, ikaw, depende, di ba?
depende po sa nililigo.
Depende sa naliligo, eh, at saka kung gaano karami yung...
Marami pa naliligo dyan.
Marami ba naliligo rito?
Minsan marami, minsan konti.
Pag Sabado, Sabado at Linggo, bossing, <laughs> ano?
Oh, ano nangyari?
Mulo ka.
Ang dami na inom. Hoy, merong ano yan, muriatico acido.
Kasalanan mo yan.
Ano mga pinakamalapit na ospital dyan? <laughs>
Siyempre, heart center lang.
Ituloy mo na.
Ah, Roger.
Ituloy mo.
Malinis eh. Maganda yung ganyan. Malinis lagi yung swimming pool. Yan kasi hindi nadayo ng mga tao.
Alaga ko lagi yan, bossing.
Alaga mo yan. Saan ba yung amo mo? Ayun, sir. Ayun yung amo. Thank you po. Thank you po sa inyo. Ayun yung amo. Maganda, bossing. Malinis ang tubig. Maayos.
Oo, ayos.
Presko rito. Oo. Parang Patio Jose lang to. Malinis to sa Patio.
Yun, no?
Uy!
Saan, saan nga yung Patio Jose?
At sa Bilo na yan. Tsaka sa may Antipolo, meron.
Oo, ang ganda ron eh.
Maganda ron.
Oo.
Oo, wala nga tubig ngayon dun.
<laughs>
Roger, congratulations.
Maraming maraming salamat sa Eat Bulaga, lalo na sa inyo po, bossing.
Sana, Roger, makatulong. Eh, si Bossing, nandun si Tito Sen, si Boss Joey. Makatulong yung konting na ibigay namin sa'yo para magtayo ka sarili mo negosyo, yung asawa mo.
Oo, makapagpatayo siya ng sarili niya swimming pool.
Swimming pool, oo. Yung mga, ano, may jacuzzi pa sila eh.
Oo.
Tapos magtayo ka mali maliit na swimming pool, kahit yung mga talampakan lang nila, ginagano nila, oh. Ha? Okay, der.
Maraming maraming salamat po, bossing.
Okay.
Ano?
Yung sa numbers.
Ah?
Numbers.
Ano?
Numbers.
Ano?
Latag na yung mga number.
<laughs> Okay, ilatag na yung mga numero.
May pampalit ba yan?
Meron, bossing. So goodbye, gang. Pasok!
Direktahin na natin yung mga plastic, mga basura dyan, ha, sa Barangay Tanza, Navotas City. At para panalo kayo, tingnan mabuti kung ano hinahanap namin at mga dadalhin nyo. Bukod sa Lucky Me Nam Nam, yan, importante yan. Okay. Huwag matigas ulo, basahin mabuti. Ready? Basa. Okay.